Ito po, ako po yung anak ni Alfredo Vlog Lacerna.
Tangina mo. Ayusin mo, wag na yung ganun.
Ano ba? Ayun.
Basta sabi mo, punta ko dyan, punta ko dun, ganun.
Punta po ako dito ngayon.
Sabi mo naglulundag ka, ganun.
Ayan po. Ito po yung ginagamit ng
Punta ko doon, punta tayo dyan, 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 dyan.
Pupunta po kami dyan.
Pupunta tayo dyan, hops, hops, hop. May lundag-lundag pang nalalaman, oh, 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 oh. Ha? Hop, hop. Pabalik-balik ako dyan. Nag-aaral ako magganyan, oh. Hop, nag-aaral ako dyan, oh. Akit-akit pa ako dyan, oh. Oh, oh, oh.
Ah!
Nalaglag tuloy ako. Ay, ang bulok naman ang aking operator. Oh, oh, ha? Oh, ha? Oh, ha? Naglalakbay ako. Oh, may pag-akit pa akong nalalaman, oh. Oh, oops, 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 oops. Ito dyan sa ano? Hindi kita eh. Hindi kita eh. Hindi naayos ang aking operator eh. Hop, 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 hop. Oh, oh.
Thank you. Ah! Ano to?
Malay ko sa'yo, ikaw naglalaro.
Sa iba po tayo guys. Bulok po to. Ito po, nag-live po tayo sa laro natin. Punta po tayo sa Grow a Garden. Wait lang po. Ito na po. Mag-a-update po mamayang mga 10. Ay! Dito.
Ano ba yan? Ang bulok naman itong isang ito eh.
Ito yun!